Another day, another move, no? Magandang hapon sa ating lahat. So, ano ngayon guys, uh, may bagyo ngayon. So, ingat-ingat tayo sa pagmamaneho guys. Madulas ang daan. So, malakas ang hangin ngayon guys and ulan. So, nawa yung mga mga apektuhan ng bagyo, nawa okay lang kayo guys. Uh, ingat-ingat po kayo. Maging alerto po kayo guys. So, yun. Uh, may another client tayo dito sa Manila, no? So, pick up Manila, going Taguig lang tayo guys. So, malapit lang tayo. So, yun. Ah, uh, konti lang yung laman natin guys, mga kalahati lang siguro. Pero one thousand kilograms siya guys. So, yun. Ah, uh, uh, ano, ano ko lang kahapon guys, no? Yung nag-rally kahapon. Yung mga ibang nag-rally guys, sinasaktan yung mga pulis. So, ang daming nasugatan din guys, no? Mga may nagsunog pa ng ng ano, ng truck. So, nawa guys, di na tayo dumating sa ganun guys, kasi ang kapulisan guys, di naman natin yung kalaban. Ang kalaban natin dito, gobyerno guys. So, di, wala tayong karapatan para saktan sila guys. So, yun. Uh, pag-pray na lang natin guys, nawa uh, maging okay okay na silang lahat, yung mga nasugatang mga kapulisan natin. And nawa ipag-pray din natin yung mga nanakit guys. Nawa maintindihan nila yung pinaglalaban nila. So yun guys, God bless sa ating lahat. Ingat-ingat tayo sa biyahe guys. And more Lalamove to come, more biyahe to come. And sa inyong lahat guys, maraming maraming salamat sa panonood. And chill ride lang tayo guys. And good vibes lang tayo, no? So yun, update ko na lang kayo mamaya sa drop off guys. So peace out tayo guys, no? Happy lang guys. Bye guys, update ko kayo mamaya.
So, what up guys? So, nadrop na natin yung ano natin guys. Nadrop na natin yung pakarga natin dito sa Taguig. So, waiting tayo ng booking dito guys. So, update ko kayo mamaya guys. So, yun. Lakas ng ulan guys. So, ingat-ingat tayo lahat. So, God bless sa ating lahat guys. Bye-bye.